Ay, mga kalingap, good morning. Kain po tayo. Walang check up yung OB-GYN ngayon, bukas pa. So, hindi po kami makapagpa-check up ngayon. So, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng nagbibigay tulong, suporta po sa pamilya ko. So, na-share ko po yun, mga kalingap, sa mga tao na nagugutom. Kagaya ni nanay, oh. Ayan. Nagugutom siya. Pinakain namin, mga kalingap. So, thank you, thank you so much sa inyong lahat sa patuloy na nagbibigay suporta. Kung gano'n niya, na yung anak mo nasa Maynila. Nan, kuha mo sa Pulangi, address?
Barangay Hago.
Hago?
Pag-aruda kayo.
Nay, Barangay Hago?
Oo.
Ha? Barangay Hago. Nano nga purok? Purok City? Gabati ko City, kagab-i la City. Purok City liwat, ito mga tanan. Lucky 7. Bagay kay pangpito ako sa magkakapatid. Lucky number ko yun, City. Yung asawa daw niya, mga kalingap, is nagkukupra. Tubig. Kain tayo, mga kalingap. Ano, ikaw na kan? Ha? Diretso na ka, kay nagda-diet.
Sige na, ipagalang. Imo na ito.
Kuya nga ba?
Ne. Malan si nanay, tot nakulon sa to nga.
Hindi mo nakita. Ay,
ikaw yung nakaharap namin nung sinabi mo rin yan yung
sa HR.
Insad to? It's HR?
Oo.
Oo nga, ikaw yun. Ikaw hulop na, ungaban liwat. Gin-ungabak sit niya, basta nagtututurok laway, malakto ay mga ulol. Ito daw. Kapatid, naroreg na ngayon sa <laughs> Di siya. <laughs> Tapos paglaway niya sa naktiyan, nahuwas. Ang pinagutom na ya, kay pero sa nauungab.
Lalaki.
Sa Lunes kasi klase niya. Kailangan makauli ak yana, makapag-enroll ah. Yana na week.
Nauli nga ni Kira.
This week?
Natagtutukuan. Sabi ko kay nanay, huwag siya maingay pag aalis na kami kasi tatakbo kami, wala kaming pambayad. <laughs> Ano, nanay? Madalagan kit.
Na.
<laughs> Bisitahan ka namo na ngaton sa Pulangi, ha? Nay?
Eh, mag-iya pa ko.
Sa Pulangi?
Pulangi?
May kami dito, beneficiary si Kuan. Si Tay Oscar.
Si Tatay Oscar ang ano na.
Tay Oscar, ginpabalayan sa Team Kalingap.
Nakadto kahapon kara Abing.
Sino?
Oscar.
Nakila kasit? Eh, arag na?
Di pa man arag.
Buta siya, buta. Bay ni balat nga Oscar, sinusugad. Bay crush mo ada.
Buta ha.
Ito, buta nga ni, mao ito.
Di doon so. Di doon.
Mao.
Ang takay laki ng kwarta.
Next, ano, siguro pagbalik ni, ano, Aba, mabisita sa nga tanan na beneficiary.
Pagkatapos mo kumain ngayon, ano, umauli ka na?
Hindi. Hindi pa yan nauwi si nanay.
Ngayon ka man?
Mangaro pa.
Mangaro ka? Adlaw-adlaw ka nagpinangaro?
Oo.
May ganito balay sa iyo? May kabalay?
Igwa ko din asawa.
Hanapon ka naman sa Pulangi, ha? Nano yung eksakto nga kuan address?
An ngaran gani.
Nay. Nano sakto nga address an istaran dito?
Yung galing balay.
Ha? Diri mo gari. Ata maupay. Bangin ka pabalay ana mo, kay nagapabalay kami.
Yung kay balay na.
Ami kang balay? Kay papadakon tani balay.
Tabla.
Tabla la. Pero diri turo. Eh.
Diri turo.
Nano yung ngaran?
Uya.
Ha?
Uya.
Uya.
Uya, Apelyido man.
Apelyido mo?
Pinya.
Waray Kuan.
Ano, no?
Ato na pili na.
Espinya? Uya Espinya. Uya Espinya. Purok 7, Pulangi.
Ak notebook ko sa ko.
Kilala ka man dito sa lugar ni mo, no? Kara sa Pulangi, nagnilakaw ka lang, adi.
Sakay kay sa Malangit.
Ano, busog ka na, di ka tigaan?
Ha?
Diri ka na tigaan? Ay, pag pinagutom in ungaban ka kay Ay, pag pinagutom in ungaban ka kay kay sa lima ungab.
Inom tubig.
Kaon, kaon pirmi. Ano? Ano, ready ka na? Matakas na kit? <laughs> Good vibes lang po, mga kalingap, ha. Tara, uwi na tayo.